Hello, ngayon, ikukwento ko sa inyo ang isang kaso na magpapadama sa inyo ng lungkot at magiging mas maingat sa mga relasyon. Sinasabi ko ito dahil ang biktima sa kasong ito ay si Jessica O'Grady. Isang babaeng kinailangang iwanan ang lahat ng kanyang mga pangarap sa kamay ng kasintahang nanloko sa kanya. Isang kaso na talagang pumukaw sa aking atensyon. Maniwala ka sa akin. At panoorin ang buong video para malaman. Inaanyayahan ko kayo sa estado ng Nebraska sa Midwestern United States. Isang estado na kilala sa napakabait na mga lokal, magagandang tanawin at mayaman na kultura. Ang isang napakagandang estado ay nagtatago ng isang nakagigimbal at komplikadong kaso. Makapaniwala ka ba? Halina't maglakbay tayo sa lugar na ito at alamin ang tungkol sa kaso ni Jessica O'Grady. Nagsimula ang kwentong ito noong tagsibol ng two thousand six. Ang estudyante sa kolehiyo na si Jessica O'Grady, labing-walo taong gulang noon, ay nawala. Gabi na noon sa Omaha, Nebraska. Pumunta si Jessica sa bahay ng kanyang kasintahan at planong magpalipas ng gabi doon, ngunit sinabi ng kanyang nobyo na hindi raw siya nakarating sa bahay nito. Ang pamilya at mga kaibigan ni Jessica ay labis na nataranta at lumakas ang espekulasyon na may masamang taong kumuha ng kanyang buhay. Pinakipot ng mga autoridad ang listahan ng mga suspek, ngunit hindi nila mahanap si Jessica at hindi rin nila alam kung ano ang nangyari. Maaari kang mag-isip ng maraming senaryo, ngunit para sa mga investigador at pulis, ang kasong ito ay hindi simple. Habang dumarami ang ebidensyang nakakalap, lalong gumugulo ang kaso. Bagamat nalutas din ang kaso sa huli, marami pa ring tanong ang nananatiling walang sagot. Alamin natin ng kaunti ang tungkol kay Jessica. Pagkatapos makapagtapos ng high school sa Omaha, Nebraska, pinili ni Jessica O'Grady na manatiling malapit sa bahay. Lumipat siya kasama ang dalawang kaibigan at nakahanap ng trabaho bilang server sa lokal na Lone Star Restaurant. Si Jessica noon ay isang sophomore sa kolehiyo na nag-aaral ng social studies. Matapos magtrabaho ng part-time sa isang daycare, Natuklasan ni Jessica ang kanyang hilig sa early childhood education. Nagboluntaryo pa nga siyang maging coach para sa soccer team ng kanyang pamangkin. Noong tagsibol ng two thousand six, huminto muna si Jessica ng isang semestre para magtrabaho at kumita ng dagdag na pera matapos makipaghiwalay sa kanyang high school sweetheart. Pumasok si Jessica sa ibang mga relasyon at nakilala si Christopher Edwards. Si Christopher ay isang bartender sa restaurant kung saan nagtatrabaho si Jessica. Nag-aral din siya sa University of Nebraska. Ngunit huminto para mag-focus sa pagtatrabaho. Ginugol ni Chris ang halos lahat ng oras niya sa restaurant dahil gusto niyang ma-promote bilang manager. Noong panahong iyon, nakatira si Chris sa kanyang tita Jane sa pangkalahatan. Komportable si Chris doon dahil may sarili siyang espasyo. Bukod pa rito, malaya siyang nakakaalis at nakakabalik. Nagkakilala sila ni Jessica sa trabaho. Ilang buwan pa lang ang nakalilipas. Ngunit noong unang bahagi ng Mayo two thousand six, ibinalita ni Jessica kay Christopher na siya ay nagdadalang tao. Noong Biyernes, Mayo twelve, two thousand six, hindi pumasok si Jessica sa kanyang shift sa Lone Star. Sinubukan siyang kontakin ng kanyang mga kaibigan at pamilya mula pa noong nakaraang umaga, ngunit walang sagot. Ito ay lubhang kahina-hinala dahil madalas na nakikipag-ugnayan si Jessica sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Kaya nag-report na ang pamilya sa pulisya. Sinabi ng malapit na tiyahin ni Jessica, si Shona Stasel, na huli niyang nakita ang pamangkin pagkatapos ng isang laro ng soccer noong gabi ng Miyerkules, Mayo tenth. Sinubukan ni Shona na kausapin ang mga kaibigan ni Jessica para alamin kung nasaan ang kanyang pamangkin. Bakit mawawala si Jessica? Gayong hindi pa niya natatanggap ang kanyang sahod ngayong buwan. Ang kanyang mga personal na gamit ay nasa apartment pa at inabandona pa ang kanyang pusa na tinatawag niyang baby. Kahit na hindi natagpuan ang telepono, wallet at kotse ni Jessica, tila imposible na ang isang taong masaya dahil malapit ng maging ina ay bigla na lang kusang aalis. Mahigit isang linggo mula nang huling makita si Jessica, natagpuan ng isang lokal ang kanyang Hyundai Accent sa parking lot sa tapat ng restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Maalikabok ang sasakyan at hindi natagpuan ng mga susi. Walang mga lead.
Walang senyales na si Jessica ang nagmaneho nito doon at walang mga kamera sa lugar na maaaring nakakuha ng larawan ng kotse o ng driver. Ang pagkakatagpo sa kotse ay nagdagdag sa bigat ng kaso. Nabigyan ng access ang mga investigador sa phone records ni Jessica at sinimulan nilang subaybayan ang mga aktibidad sa device. Ilang kaibigan ang nagtipon sa apartment ni Jessica noong gabi ng Miyerkules, Mayo siyam. Sa huling araw na nakita si Jessica, nag-usap ang grupo at kumain ng pizza. Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Jessica ay nagte-text buong gabi. Tila positibo siya sa kanyang relasyon at sa kanyang pagbubuntis kay Chris. Nagsimula nang uminom si Jessica ng prenatal vitamins na nagpapakitang sabik siyang maging ina. Matapos makatanggap ng tawag si Jessica noong gabing iyon, naligo siya, nag-ayos ng buhok, nag-make-up at umalis ng bahay. Ito ay bandang eleven o eleven fifteen ng gabi. Ang destinasyon ni Jessica ay ang bahay ni Christopher Edwards at kailangang magmaneho ni Jessica ng mga thirteen kilometro papunta sa suburb kung saan nakatira si Christopher. Ang huling aktibidad sa telepono ni Jessica ay nagpakita. Una, tumawag siya sa kaibigang si Kerry bandang eleven thirty ng gabi at makalipas ang mga dalawampung minuto, tumawag siya kay Christopher. Ang tawag ni Jessica ng eleven thirty ay para lang ipaalam sa kanyang kaibigan na papunta na siya sa bahay ni Chris. Ang huling text na ipinadala ni Jessica ay para rin kay Kerry bandang twelve ng madaling araw. Ito ay isang bagay na marahil ay ginagawa ng sinumang babae bago pumunta sa isang date, ang mag-text ng lokasyon para sa pag-iingat. At iyon na ang huling text na ipinadala ni Jessica. Ang huli niyang transaksyon sa bangko ay mas maaga rin sa araw na iyon. Pagkatapos ng oras na ito, wala nang nakarinig ng anumang balita mula kay Jessica. Sinimulan ng mga autoridad na palawakin ang paghahanap at maraming boluntaryo ang tumulong. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsisikap, walang anumang senyales. Ang pamilya ay nabubuhay sa pag-aalala. Hindi alam kung nasaan si Jessica. Ang mapanganib na kalupaan at makakapal na puno sa paligid ay nagdulot ng hamon sa mga tagahanap. Ngunit nagbigay ng perpektong pagkakataon sa salarin upang itago ang labi. Samantala, si Christopher Edwards ay nag-enjoy sa kanyang weekend kasama ang kanyang kasintahan. Siyempre, hindi si Jessica, kundi ang kanyang matagal ng nobya na nagngangalang Michelle Wickens. Nakilala ni Michelle si Christopher noong Marso two thousand five nang pareho silang nagtatrabaho sa iisang restaurant. Mula sa pagiging magkaibigan, naging magkasintahan sila. At noong Enero two thousand six, nabuntis si Michelle. Ayon kay Michelle, noong gabi ng Mayo eight, dalawang araw lang bago mawala si Jessica, pinag-usapan nila ni Christopher ang planong magpakasal. At sa gayon, si Christopher ay magiging ama ng dalawang anak mula sa dalawang magkaibang babae. Si Michelle, na kanyang pakakasalan, ay walang kaalam-alam sa kanyang relasyon kay Jessica. At tiyak na hindi alam ni Michelle na buntis din si Jessica. Sa mga araw pagkatapos mawala si Jessica, si Michelle ay kasama ni Christopher sa kanyang silid sa basement. Nang magsimulang maghanap si Shona Stassel sa kanyang pamangkin, dumaan siya sa Lone Star Restaurant at nakausap ang ilang empleyado kabilang si Christopher. Sinabi ni Christopher sa kanya na hindi niya alam kung nasaan si Jessica at ang huling pagkikita nila ay noong Martes, Mayo nuwebe. Sinabi ni Chris na may plano sila para sa Miyerkules ng gabi, ngunit hindi ito natuloy. At hindi sila nagkita ni Jessica noong gabing iyon. Tulad ng script sa ilang ibang mga kaso, si Christopher ay nag-report din sa pulisya. Pumunta sila sa kanyang bahay at tumingin sa paligid. Sa unang pagbisita, walang search warrant ang mga opisyal, kaya't pinayagan lamang silang maghanap sa mga lugar na gustong ipakita ni Christopher. Pagkatapos, pumayag din si Chris na maghanap pa sila sa ilang lugar. Sinimulang suriin ng pulisya ang paligid ng kanyang silid. Ngunit nang lumapit sila sa kama ni Christopher, pinigilan niya sila. Pinipigilan silang tingnan ang kutsyon. Ang detective sa eksena ay nagteorya na baka may ginawa si Jessica sa kanyang sarili at marahil ay nagtago siya ng isang sulat sa ilalim ng kutsyon ng kanyang kasintahan. Ayon sa ulat ng pulisya, sinabi ni Chris na ang haka-haka ay tila makatwiran at habang nagpapatuloy ang paghahanap, ipinaliwanag ni Christopher na ang maliit na mantsa sa kutsyon ay regla. Ngunit nang itaas ng pulisya ang kutsyon, Natuklasan nila ang isang mantsa na tumatakip sa halos buong ilalim nito. Ang bahay ay binigyan ng opisyal na search warrant at isang buong forensic processing ng lugar ang isinagawa. Sa sumunod na sampung oras, masusing sinuri ng Douglas County Sheriff's Office ang bahay. Si David Kofoed ay kilala bilang isang bituin sa mga C S I supervisor. Dahil kamakailan ay nakatuklas siya ng mahahalagang ebidensya sa mga komplikadong kaso ng pagkawala ng buhay. At sa pagkakataong ito, ito ay ang kasong kinasasangkutan ni Christopher. Kumuha sila ng buhok, mga fingerprint, mga nail clipping at D N A test. Halos two hundred litrato ang kinuha sa loob ng bahay noong gabing iyon na nagdedetalye sa silid sa basement, mga dingding, kisame at iba pang lugar kabilang ang garahe. Sa silid tulugan, may mga mantsa na makikita ng mata at marami nito sa paligid ng kama. Ipinaliwanag ni Christopher na ilang araw bago iyon, sinaktan niya ang kanyang sariling pulso. At ang sugat na iyon, ang sanhi ng mga mantsa. Ginamit ng mga supervisor ang luminol para suriin ang mga dingding ng silid. May mga bakas na natagpuan sa kisame at tulad ng mga bakas sa dingding, tinakpan ito ng manipis na puting pintura para pagtakpan. Mga ebidensya ang natagpuan sa sala na may D N A ni Jessica. Ang mga unan at kobre kama ay tinanggal at pinalitan at ang kutsyon ay binaliktad. Mayroon pang mga scented candles sa silid na posibleng ginamit para alisin ang amoy. Bagamat hindi ito gaanong masusi, hindi maikakaila na ang may gawa nito ay nagsikap na itago ang nangyari kay Jessica. Isang itim na plastic trash bag ang natagpuan sa garahe sa tabi ng sasakyan ni Christopher. Nasa loob ng bag ang dalawang tuwalya na may bakas ng dugo at isang resibo mula sa isang botika sa West Omaha. Nakuha ng mga investigador ang surveillance footage mula sa tindahang iyon at nakita si Christopher sa botika noong seven thirty ng gabi, Huwebes, Mayo eleven. Dahil sa dami ng ebidensya, boluntaryong sumuko si Christopher, ngunit hindi pa siya formal na kinasuhan. May mga butas sa kaso laban sa kanya. Iyon ay hindi pa natatagpuan si Jessica at wala ring anumang kagamitan na ginamit sa insidente. Nang matuklasan ang kutsyon sa silid ni Christopher, inabot ng halos isang linggo ang mga pulis para iproseso ang ebidensya. Ang dami ng bakas na natagpuan sa bahay ay nagpapahiwatig na wala ng buhay si Jessica. Ang tanong ngayon, ay kung paano nailabas ni Christopher ang katawan ni Jessica mula sa bahay. Mayroon lamang dalawang labasan mula sa basement. Ang bintana para sa bagyo ay masyadong makitid para mailabas si Jessica. Kaya, malamang na inilipat ni Chris ang katawan gamit ang hagdan. Alam ng Douglas County Sheriff's Department na natagpuan na nila ang salarin, ngunit wala silang matibay na ebidensya para magsampa ng kaso. Ang estado ng Nebraska ay hindi pa kailanman humatol sa sinuman para sa pagkawala ng buhay kung hindi natatagpuan ang katawan. Ang C S I team, sa pamumuno ni David Kofoed, ay bumalik muli sa bahay. Sa kabutihang palad, sa muling pagsisiyasat na ito, natuklasan ni Kofoed ang dalawang maliliit na tuyong bakas sa trunk frame ng kotse ni Christopher. Isang maliit na bakas ang natagpuan sa itaas na bahagi ng gas tank. Ang pangalawa ay nasa ilalim ng takip ng trunk na hindi maintindihan kung bakit napalampas ng dalawang naunang miyembro ng C S I team. At higit sa lahat, natuklasan ni Kofoed ang isang pares ng mga espada na tinawag ng media na samurai swords sa loob ng aparador ni Christopher. Ang mga espadang ito ay hindi sinasadyang napabayaan sa paunang paghahanap, ngunit ngayon ay natagpuan na at itinuturing na posibleng ginamit sa insidente. Ilan pang maliliit na kutsilyo ang nakolekta rin. Sa pangalawang paghahanap, isinagawa ang mga pagsusuri sa laboratorio sa Unibersidad ng Nebraska at naglabas ng serye ng mga resulta na nagpatunay na ito ay isang mahalagang pag-usad sa investigasyon. Una, ang mga tuyong bakas na nakuha mula sa trunk ni Christopher ay nagpositibo sa D N A ni Jessica. Isang maliit na bakas ang maaaring nakuha mula sa hawakan ng isa sa mga espada. Dinala nila ito para sa pagsusuri upang matukoy ang D N A ni Jessica. Ang pruning shears na natagpuan din sa unang paghahanap ay muling sinuri sa ilalim ng gabay ni David Kofoed. Sa simula, negatibo ang resulta ng pagsusuri, ngunit sa pagkakataong ito, tumugma ito sa D N A ni Jessica. Natagpuan ang D N A sa hawakan, ngunit walang bakas ng dugo dito. Natukoy ng mga investigador na ang espada ay tiyak na ginamit sa insidente. Mula sa D N A at mga bakas ng ebidensya, hinuhain ng mga detective na si Jessica ay sinaktan habang natutulog siya sa kama ni Christopher noong gabi ng Mayo tenth. Pagkatapos ay binuhat siya ni Christopher paakyat sa hagdan, papunta sa garahe at isinakay sa kanyang kotse. Itinapon ni Chris ang kanyang katawan sa isang hindi pa natutukoy na lokasyon at pagkatapos ay minaneho niya ang kotse ni Jessica sa isang paradahan malapit sa restaurant.
at iniwan ito doon. Si Christopher Edwards ay sa wakas ay kinasuhan kaugnay sa kaso ni Jessica. Sa oras na iyon, isang plea deal ang inialok sa kanya kapalit ng pagbunyag kung saan niya itinago ang katawan. Ang kasunduang ito ay maaaring magresulta sa sampung hanggang dalawampung taong pagkakakulong para sa nineteen taong gulang at magiging kwalipikado para sa parol pagkatapos ng limang taon. Madali sanang makakalaya si Christopher bago ang kanyang ika tatlumpu na kaarawan, ngunit tinanggihan niya ito. Ang ama ni Chris, si Pope Edwards, ay sinasabing pinayuhan ang kanyang anak na tanggihan ang kasunduan dahil ayon sa kanya, hangga't hindi pa natatagpuan ang katawan, walang dahilan para akusahan ang kanyang anak sa pagkawala ng buhay ng iba. Nagsimula ang paglilitis noong huling bahagi ng Marso two thousand seven. Si Michelle Wickens, na ngayon ay ina na ng isang batang babae, ay tumistigo para kay Christopher. Tumistigo si Michelle na wala siyang alam sa kondisyon ng kutsyon noong kasama niya si Christopher sa mga araw matapos mawala si Jessica. Sa oras na iyon, wala siyang kaalam-alam tungkol sa relasyon nina Jessica at Christopher. Ang tiyahin ni Chris at ang pinsan ni Christopher ay parehong tumestigo na nasa bahay sila noong gabi ng Mayo sampu at walang narinig na anumang ingay mula sa basement. Ang abogado ni Chris, si Stephen Leffler, ay sinubukang ipaliwanag sa hindi makatwirang paraan ang paunang pahayag ni Chris tungkol sa mga bakas. Ang mga pahayag na ito ay itinuring na isang insulto sa hurado. Ang hindi maipaliwanag ni Leffler ay ang hindi pagkakapare-pareho sa pagpapaliwanag ng mga akusasyon. Paano naging kagamitan sa insidente ang espada kung mayroon lamang itong kaunting bakas sa hawakan? Tiyak na mayroong misteryo sa likod nito na hindi pa natutuklasan, lalo na ang tungkol sa espada. Bakit itinago ni Christopher ang espada sa aparador sa loob ng maraming linggo, sa halip na itapon ito kasama ng iba pang ebidensya? Itinapon ni Christopher ang telepono, pitaka at damit ni Jessica, pati na rin ang lahat ng gamit sa kama. Kaya, bakit niya iiwanan ang kagamitang ginamit sa insidente sa loob ng silid kung ang ginawa lang ni Chris ay baliktarin ang kutsyon at pahiran ng manipis na correction fluid ang dingding? Bakit dalawang bakas lang ang iniwan niya sa trunk ng kotse? Nagdelibera ang hurado sa loob ng eleven oras bago ibaba ang hatol. Ito ang unang paglilitis sa kaso na may kinalaman sa buhay na walang natagpuang katawan sa kasaysayan ng Estado. Si Christopher Edwards ay hinatulan ng osyenta taon para sa second degree na pagkawala ng buhay at twenty taon para sa paggamit ng mapanganib na sandata. Ang dalawang sentensya ay magkakasunod na isisilbi. Ang paghahanap kay Jessica ay nagpatuloy sa loob ng maraming taon matapos masentensyahan si Chris. Libo-libong oras ang ginugol para sa gawaing ito. Apat na unumput anim na iba't ibang non-profit na organisasyon ang lumahok at ang buong singkong milyang radius sa paligid ng bahay ng tiyahin ni Chris ay hinalughog. Isang hukay ang natuklasan sa lugar ng Cunningham Lake. Hinala na si Christopher ang naghukay nito, ngunit dahil sa kakulangan ng tamang kagamitan, ang hukay ay naiwang hindi tapos at hindi naabot ang tamang lalim. Ang teorya ay, matapos mabigong maghukay, itinapon niya ang katawan ni Jessica sa tubig. Si Christopher naman ay hindi nagbigay ng anumang impormasyon. Ang unang apela ni Chris noong twenty eleven ay kasabay ng isa pang kaganapan. Sa parehong taon, isa pang residente ng Douglas County ang nabilanggo, si David Kofoed, ang C S I supervisor. Ang bida ng Douglas County Investigative Team ay nahatulan dahil sa pagtatanim ng pekeng ebidensya. Bago mahatulan, si Kofoed ay sikat na sikat sa Nebraska dahil sa kakayahan niyang makahanap ng ebidensya kung saan wala ng ibang makakahanap. Kalaunan, sa dalawang magkahiwalay na kaso ng pagkawala ng buhay sa kalapit na Kansas, sa parehong taon na nawala si Jessica, nagsimulang pagdudahan ang mga natuklasan ni Kofoed. Natuklasan siyang gumagawa ng mga sample ng bakas sa mga mahahalagang lokasyon sa crime scene at sa mga lugar kung saan umaasa ang mga autoridad na makakita ng ebidensya. Kadalasan sa mga kasong ito, ang mga detective ay kulang sa ebidensya para makapaghatol. Kaya malaki ang posibilidad na ang dalawang bakas sa trunk ng kotse ni Chris ay mga diluted na sample na sinadyang ipahid ni Kofoed sa trunk dahil kung ang katawan ni Jessica ay inilagay sa lugar na iyon matapos siyang saktan, inaasahan ng mga imbestigador na magkakaroon ng maraming bakas. Gayun din, ang sample ng bakas sa espada ay lubhang kahina-hinala. Ang mga talsik sa loob ng silid ay nagpapahiwatig na gumamit si Chris ng mas maliit na kagamitan para gawin ang insidente. Noong panahong iyon, pinag-isipan na kung wala ang forensic evidence na nakuha ni David Kofoed, maaaring naantala ng estado o tuluyang tumanggi na magsampa ng kaso laban kay Christopher. Gayunpaman, natukoy ng korte na sa kabila ng pahayag ni Christopher tungkol sa pekeng ebidensya, Sapat pa rin ang ebidensya para hatulan siya. At iyan ang kaso ni Jessica O'Grady. Ang kaso ay tapos na, ngunit marami pa ring katanungan. Bakit ginawa ni Christopher ang bagay na iyon kay Jessica? Gayong dinadala niya ang kanilang anak at nasaan ang kanyang katawan? Anuman ang sagot. Ito ay isang napakalungkot na kaso na nag-iwan ng maraming aral, lalo na ang aral sa pagpili ng taong mamahalin. Si Jessica sa kasong ito ay nagkamali ng piniling tao dahil si Christopher ay hindi lamang isang taong iresponsable at mahilig mambabae, kundi siya rin ang may gawa ng insidente. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa kwentong ito? Kung mayroon kayong mga katulad na kwento, mangyaring mag-iwan ng komento para malaman namin. Maraming salamat sa panonood ng buong video. Paalam. At hanggang sa muli.